Naa dekat yung ating sirok at na putol yung lubid. Mag-aoran sirok na tayo, hindi natin nakuha ng kamera. Na, Oh, yung

Trabaho nyo na yan Ilang araw Isang araw isang gabi pala sa laot <tapahol> na <tapahol> chạy vô sao vô 3 3 3 ơi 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 હા ભાગો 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 હેદાઉ ભગવૈ ભાગો હોય ભાગોઈ